ayo mayung hapon pretty na pretty buyag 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 na luna na mo oh buyag buyag na mo, pretty asa lagi kan gani halag laag day asa manggukan halag ah Laga na ka, ayun na, mulo ba? Pretty man good na umbuyag oh. Pretty jud ikaw no. Ayo. Na luna na mo pretty diha. Na mo pretty luna diha. Asa pretty luna bi? Ajo. Ah, oh jo no oh, yo yo na mo na. Unsa ah. man yo yo ana oy? Ha. Opo. Opo. Unsa man yo yo ana bi? Ha? Huh? What the I... <laughs>